Barbie Forteza, ramdam kung gaano katapat sa kanyang mga sinasabi si David Licauco.
Chikatezz Today.
Genuine niya, I mean siya kasi yung tipo ng artista na hindi nagtatry, in a good way, hindi siya nang papa-impress, so what you see is what you get, so, nakikilala mo yung totoong siya, pag may tinanong ka sa kanya, sasabihin niya kung ano nararamdaman niya, bahala ka na kung paano mo tatanggapin yon, saad ni Barbie sa Kapuso Profiles interview.
Genuine niya. I mean, hindi siya kasi yung tipo ng artista, hindi na lalaki, siya yung tipo ng artista na hindi nagtatry. <laughs> In a good way, hindi nagtatry. Kumbaga parang hindi siya nagpapa-impress kasi. So, what you see is what you get. So, nakikilala mo yung totoong siya. Pag may tinanong ka sa kanya, sasabihin niya kung ano talaga yung nararamdaman niya about it. Bahala ka na kung paano mo tatanggapin yun.
I would consider David one of the most sincere leading men I've worked with, kasi pag nag-i-interview kami, totoo yung mga sinasabi niya ha. Ako nga medyo loko-loko pa, pero siya totoo talaga yung sinasabi niya. Mararamdaman mo yung sincerity talaga sa kanya, and yung walang halong ka-showbiz-an, matapat na pahayag ni Barbie.
I would consider David as one of the most sincere leading men I've worked with. Oo, hindi kasi pagka nag-interview kami, totoo yung mga sinasabi niya ha. Ako nga medyo loko-loko pa eh. Pero siya totoo talaga yung mga sagot niya. Mararamdaman mo yung sincerity talaga sa kanya. Tsaka yung walang halong ka-showbiz-an. Ganun.
Sa mga naging pahayag ni Barbie, honest pala talaga si David, at yung linyang meant to be sila ni Barbie, ay totoo sa loob ng Ginoo. Mahiyain man si David, ngunit expressive siya pagdating kay Barbie. Kahit sa interviews, mas sweet talaga si David kay Barbie, na hindi niya ginawa sa nakapartner niya before. At sa lahat ng actors, si David ang pinaka-vocal sa pagsasabing gusto niya makatrabaho si Barbie, at favorite niya ka-eksena.
Lahat ng mga naka-eksena ko, siya yung pinaka favorite ka-eksena.
Minsan pa nasabi ni David kung gaano siya kasaya na may kasama na siya sa stage.
Masaya kasi meron na akong kasama sa stage. Ganun.
Oh!
<laughs>
Likas na talaga kay David na sweet at sincere pagdating kay Barbie.
Chikatezz Today.